May sasagutin lang tayo tanong galing sa tao na ito sa Messenger. Ayan na. Ayan. Ano daw yung mga tinitik na vitamins sa mga boxer. So although dito ako sa labas mga tol, ayan oh. May binili kami kape, coffee mate. So ngayon mga tol, sasagutin natin yung tanong as a national team. Although hindi naman talaga lahat nagtitik ng vitamins o supplement, pero kadalasan talaga sa iba ay nagtitik, kagaya ko, nagtitik talaga ako ng vitamins. Nakadepende kasi yan sa tao ko saan siya hiyang, kung paano nakaka-recover ng madali yung tao sa tinitik na vitamins. Kasi siya mismo ang makakaramdam niyan. Para sa akin na, kasi ako nagtitik talaga ako although ng vitamins. Yun yung minimaintain ko. Chinat ko siya at pinasa ko yung mga supplement ko na tinitik. Yun nga, may kamahalan, pero para sa'yo din naman at para sa akin naman din yung vitamins na yun. Kaya kasi hiyang ako dun. Pero lahat naman ng national team mga tol, alam ko gumagamit din ng mga vitamins kasi kami, may tinatawag kaming doping na bawal sa amin na mag-take ng vitamins na hindi pasok sa doping. So ayun mga tol, no? Ayun,
What's up guys? Welcome to the dying area.
Nagano kami, ayan. So ayun no, sa mga nagtatanong doon, yun kasi yung ano namin sa supplement. Hindi talaga ano, kasi hindi kami nagiinom lang ng inom dahil bawal yung iba pagdating sa doping. Kasi hindi namin alam kung yung tinitik namin na supplement o energy drink is may halong ipinagbabawal sa amin sa mga national team. Kasi may nasampulan na rin yung tinatawag na naban dahil sa vitamins na tinitik o dahil sa mga energy drink. Kaya yung ano talaga namin dun is tinatanong muna namin sa NSA namin o sa mga nutritionist namin kung ano talaga yung mga vitamins na pwede sa mga national athlete. So ayun lang mga tol, I hope na nasagot ko yung tanong mo. At siyempre kung may katanungan pa kayo, comment kayo sa baba. At maraming salamat din sa followers natin na nagtanong about sa supplement namin. So ayun mga tol, yun lang yung advice ko. Nakadepende sa iyo o nakadepende sa tao kung hiyang siya sa supplement o vitamins na tinitik na. So ayun mga tol, maraming salamat.